Skinless isang piraso, binili niya.
Hi guys, uh, magandang gabi sa inyong ano.
Binili niya.
At andito naman si ano, Kabalaan Vlog. So ayan guys, uh, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Araw ng linggo guys, uh, September fifteen. So ayan guys, pupunta kami sa ano, Kadiwa Park. So saan tayo pupunta?
Sa Kadiwa Park.
Sa Kadiwa ah. Promenade.
Kadiwa Park.
Sa Promenade.
Promenade. So ayan guys, uh, pupunta na kami doon at mamaya guys, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami guys. So ayan, abangan niya guys. So ayan guys, nandito na kami dito sa ano, sa Kadiwa Park dito sa Dasmariñas, Cavite guys. So ayan guys, oh. Ayan. Yung promenade uh, this uh, Dasmariñas, Cavite guys. Uh, the public park for the das, ano sa Dasmariñas. Ayan, Dasmariñas. So ayan guys, andito update ko na lang kayo mamaya sa loob guys. Papasok na guys. So ayan guys, andito kami sa ano, sa Kadiwa Park. Siyempre guys, uh, kasama ko yung ano, uh, yung mga kaibigan ko dito sa Kichang. Yan. Tatayo, napapicture pa sila guys. Yan, may kasama kami ano. Yan.
Man.
So ayan mamaya guys, pupunta ako doon sa ano, sa doon sa loob at saka ipapakita ko yung ano, kung gaano kaganda dito guys. Magandang pasyalan guys, libre. Walang entrance at libre lahat dito sa mga ano, bata man o matanda. Pwede lahat dito guys. So ayan guys, oh, tingnan mo, napakaganda. Magandang pasyalan dito guys. So ayan guys, andito na kami dito sa loob ng ano, Kadiwa Park, yung tinatawag na promenade ng Dasmariñas, Cavite guys. So ayan guys, nandito kami sa loob. Yan. Papasyal-pasyal tayo guys. Yan, mayroong ano, maganda. Yan, maganda talaga guys pag pumasok dito sa loob. At libre lahat dito, walang walang bayad. Sa lahat ng mga gustong magpasyal dito, dito lang matatagpuan sa Dasmariñas, Cavite guys. So, so ayan, wala pong bayad dito guys. Yung lahat pwede yan to pasyalan. Ah, pwede rin sa araw, pwede rin sa gabi guys. At saka meron din dong ano, yan, may sa taas mayroong waterfall. At dito naman mayroong ayan, waterfalls din. Tawag yan. Yan. So ayan, maganda yan. So ayan guys, ah, pupunta tayo doon. At ilibot-libot ko kayo papunta doon. So ayan guys. Napakaganda dito sa ano, sa sa yung tinatawag sa ano, uh, da, Dasmariñas. Ano pala? Kadiwa Park or Promenade ng Dasmariñas, Cavite guys. So ayan guys, uh, libre lahat. At pupunta dito sa Dito sa Dasmariñas. So ayan guys, bata man o matanda, pwede pumunta rito guys. So ayan. Update ko na lang kayo mamaya pagka nandun na kami. Medyo malapit-lapit. So ayan guys. So ayan guys, napakaganda dito sa Kadiwa Park or tinatawag nilang promenade dito sa Dasmariñas, Cavite guys. So ayan guys, dito lang matatagpuan sa Kadiwa Park. So ayan guys, pwedeng mamasyal. Bata man o matanda at libre lahat ng pasyalan dito guys. Yun, napakaganda. So ayan.
Humiga.
So ayan guys, ah, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming salamat sa inyong panonood. At at maraming at saka guys, ah, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayan guys, yung mga kasama ko rito, nandito mga kasama guys. Hmm.
Solar naman to, no?
So ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. God bless!